Nasa linya po natin. Ayon kay Pokwang ba, November 10? Nagwala yung nag-iiyak si Pokwang. Pero kay Pokwang kasi, naisauli eh. Di ba? Ewan ko lang kung ano na ang latest diyan. Sige, nasa linya po natin via Zoom po ang Department of Information and Communications Technology, DICT. Ito po, pag-uusapan natin ng GCash. Ha? Nasa linya po natin si ASEC Renato Paraiso. ASEC, magandang magandang araw po.
Magandang umaga po, Sir Dennis, sa inyong mga tagapanood, tagapakinig, taga-subaybay po. Good morning po sa ating lahat.
Okay. ASEC, kami po'y magtatanong dahil isa kayo sa mga parang, ano ba tawag doon, mini-mention sa lahat ng mga may reklamo sa GCash, kayo mini-mention yung mismong DICT. Actually, mas more ang DICT kaysa CICC, no? Oo, ang DICT. Ano na ho kumusta na ho yung pakikipag-ugnayan po natin sa GCash, ASEC?
Tayo naman ho ay constantly nakipag-ugnayan ho sa GCash. In fact, umpisa-umpisa pa lang nung na-monitor natin yung news chatter ho at minonitor natin yung mga reports, pinagbigay alam po kaagad natin sa pamunuan ho ng GCash.
Opo. Opo. Mm. Opo.
On Sunday, naglabas na ho sila ng advisory on what happened there.
Mm.
Unfortunately, Sir Dennis, hindi ho sakop na mandato ho natin sa DICT yung persahan or mandatory na pag-check ng systems ho ng GCash or any other payment platform kasi ho sila ay pribadong sektor.
Mm. Okay. Hindi ko lang alam kung fake news. ASEC, paki-confirm mo nga. Nag-invite ba sila ng taga-government na puntahan yung sistema? Kasi ang sabi po nila parang system glitch yung ng problema o naging cause nung pag-alis at pagbalik ng pera ng mga kababayan natin. May ganito ho bang imbitasyon sa DICT, ASEC?
There was coordination ho with regards to yung messaging ho nila, pero yung pag-invite ho sa DICT or any government agencies to check on their systems, wala pa naman po, Sir Dennis.
Ah, wala pa. Okay. So, sa pakikipag-ugnayan niyo, paano po ba nangyari, ASEC? Nung tinawag niyo po yung pansin nila, sila po ba'y pumunta sa inyo, nakipag-ugnayan, nagpaliwanag? Baka it's more than, kasi right now, ang reklamo ng mga kababayan natin, eh, hindi naman namin pwede talaga makausap yung press release. Hindi naman sasagot yun sa mga <laughs> katanungan, lalong-lalo na yung mga media.
Tama.
Ano ho yung mga unang linyahan nila sa inyo kung nakausap niyo po sila?
Nung nakausap po namin, sabi ho nila, iimbestigahan nila. And in fact, I think up to now, iniimbestigahan po nila yung system po nila.
Mm-mm. Mm-mm.
Initially, sinabi ho nila na this is because of their systems reconciliation. Ibig sabihin, Sir Dennis, from yung banking data nila, banking records nila, ni-reconcile doon sa online platform data nila, doon ho nagkaroon ng glitch, ng error.
Mm-mm. Mm. Mm.
Again, unfortunately, we have no way to verify that. Or, mas maganda ho sana makita natin sistema na if it's vulnerable, if yung glitch na yon is a symptom of a much, much bigger problem doon sa systems nila. Eh kami naman ho sa DICT, hindi naman ho kami dito para manita or magturo ng kasalanan, kundi para makatulong na rin ho because this involves the data and money of our citizenry po.
Tama. Ewan ko kung masasagot po ninyo ito. Katanungan po ito mula sa newsroom. Hindi, yung tungkol doon sa ano. Ano po ang posibleng sagutin nila, saan to? Sa batas o sa mga kababayan natin? Anong pwedeng sagutin nila ng GCash sa mga kababayan po natin? In terms of batas ba ito? Meron ho ba kayong pwedeng gawin na gano'n, Asec?
Una-una ho, yung mga based on the current laws, may pananagutan ho sila dahil sa nangyari.
Mm.
Doon naman ho sa talaga regulator nila when it comes to finances, kung yun po ang BSP po, yung Bangko Sentral ng Pilipinas po natin.
Mm. Mm.
Secondly ho, pagdating naman doon sa data, if there were actual breaches na nangyari, na nakakuha ng data, may pananagutan din ho sila sa National Privacy Commission natin who enforces the Data Privacy Act po natin.
Mm. Mm.
Hanggang doon lang ho siguro muna. Tapos ho, yung mga, kasi Sir Dennis, merong ano to eh, kung ang pinag-uusapan natin, liability ng GCash, hanggang doon lang ho muna. Ang pinupush ho sana namin is mapasa na talaga itong Cybersecurity Act natin para masilip natin at ma-reconcile natin at ma-harmonize natin yung iba't ibang mga ICT systems, both the government and the private sector, towards digitalization po.
Mm. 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 Yun hong sinasabi ko kanina, balikan ko lang ho yung question ko kanina regarding doon sa invitation nila. Meron ho ba kayong mga suggestion diyan na o GCash or ano ba tawag doon sa yung kumpanya nila? GIX ba yun? O GXI, ano? Meron ho ba kayong pwedeng isuggest sa kanila? Kung gusto nyo, tulungan namin kayo, i-check po namin ang inyong sistema para yung aming i-report din po kung sakasakaling kami matanong ay madagdagan.
Tama po, Sir Dennis. And in fact, this is an open invitation ho to sa lahat ng mga private sectors natin at DICT.
Mm. Mm.
Your DICT is here to help you para i-check ho yung mga systems nyo if it's up to par, if it's up to standard, and it conforms with global standards. So, ng cybersecurity ho natin para naman ho maproteksyonan natin yung mga datos ng inyong mga kliyente na ating mga kababayan.
So parang ang nangyari, parang wala pa kayong sit down meeting or sit down talk na pwedeng ninyong, kasi ako ho naniniwala, compared sa isang pangkaraniwan na tao tulad ko, mas alam niyo yung itatanong ninyo, Asec, ano, para sa pagkaganito mga pangyayari.
Opo. Tama po, wala pa po eh. Kasi bago ho namin maimbestigahan, makapagsimula mag-imbestiga doon sa nangyari sa kanila, is kailangan ho namin magkaroon ng access sa logs nila at saka sa system nila.
Oo.
Kasi sila lang ho ang makakapagbigay.
Oo.
Pero to be fair ho sa ating mga kawani sa DICT, when this happened, chinek na ho namin kung ano yung magagawa namin.
Mm.
We checked if there was hacking. Kasi naman ang pag-hacking to, there would definitely be chatter at saka ito ng mga hackers natin eh, Parati yung habit nila na nagki-claim sila ng mga exploits nila. Fortunately po, wala pong gano'n na monitor at wala pong gano'n nangyari.
So parang nalulungkot ako, Asec, sa totoo lang. Parang hindi nila pwedeng ipangako na hindi na mangyayari ulit. Parang kayo wala pang communication sa kanila. Kaming mga taga-media wala din. Lalo na yung mga kababayan <laughs> natin na pangkaraniwan. Parang gano'n na nangyari, Asec, ano?
Tama po.
Oo.
In fact, when I attended another forum, ang hiling ho siguro ng mga kababayan natin, and it echoes the sentiments ho ng karamihan ho ng mga naapektuhan, is an explanation man lang kung ano yung talaga nangyari. Kami naman ho sa DICT, very limited yung sagot namin. Tama kay Sir Dennis kasi hindi rin kami makapag-imbestiga. Si GCash lang ho ang makakasagot niyan, or if they want to, they can invite us so we can give an outsider's perspective, a very impartial perspective of what really happened to their system.
Wala ho ba kayong, parang naririnig ko dati, Asec, na meron na kayong partnership dati. Alam ko nga may partnership sila sa CICC, may partnership din sila sa DICT. Wala ho ba kayong mga, since the partnership is formed na, wala ho bang mga regular meetings, if ever po na meron ng partnership way back, Asec?
Meron na tayong mga partnerships sa kanila when it comes to advocacies, when it comes to our free Wi-Fi po, when it comes to connectivity. Pero pagdating mo sa mga sistema nila, we're talking about Globe here, the parent company of GCash. Meron din ho tayong partnership with GCash naman ho, para naman doon sa integration ng eGov system natin, kung saan ho yung GCash would be one of our payment platforms para ho pag easier, the ease of doing business ho ng ating pamahalaan. However, ho, pagdating ho sa pag-check ng sistema nila, wala hong ganung partnership po at understanding or agreement ang GCash po at ang DICT.
Okay. Ito naman po, ibang anggulo naman nung pag-uusapan natin. Pagka ho ang gumawa ng paraan o may statement na rin, ano? Statement na rin na for how many days, meron ng statement ang BSP at hiningi po yung tulong ninyo ng BSP, pwede ho kayong parang pumasok sa sistema nila. Kumbaga, pwede kayong pumasok sa malaman ng mas malaliman kasi BSP na yung nakikiusap. Parang gano'n, nakikipag-coordinate. That's a term.
Tama po, Sir Dennis. Sa ganito pagkakataon, makikisulong na kami. Makikisilong pala sa regulatory powers ho ng BSP. We would be acting as the agent of BSP po.
Pero sa ngayon po, as we speak now, Asec, walang scheduled meeting na itong pag-uusapan regarding sa nangyari sa GCash. Wala po.
Wala pa po. And siguro, this is only my speculation, they're giving time for the own internal investigation of GCash on what happened.
Ang nagpapalungkot sa akin dito, Asec, pagka ito'y nangyari ulit, Parang ganito na naman ang <laughs> sitwasyon natin. <laughs> Di ba, Asek? Parang gano'n na naman. Mangyari ulit, tapos nangyari ulit, parang ganito na naman <laughs> ang sitwasyon natin. No? Asek, ano?
And Sir Dennis, to give perspective lang po, ano, even in first world countries, wala naman talagang hack-proof or foolproof na sistema. We would always encounter challenges po.
Yes. Oo.
Siguro the global standards is yung transparency ho natin kasi in the financial sector, trust is key. So yung trust nyo between you and your clients should be upheld, and I think that trust can only be upheld when there is transparency ho doon sa nangyari dito sa GCash po.
Oo nga, trust and confidence talaga yan. Kasi pera pinag-uusapan natin dyan eh. Nawala yung pera ko na, ibalik nga lang. Ano nangyari? Baka mamaya may susunod na naman pangyayari. Parang ganito na naman, parang gano'n. Eh, nakakalungkot. Okay, Asek, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa DWIZ po. Salamat po.
No, ako Sir Dennis, maraming salamat din po sa pagpapahiram ng plataforma para makausap po natin mga kababayan natin. Salamat po.
Thank you very much, the Department of Information and Communications and Technology, Asek Renato Paraiso.